Hello guys, good morning! For this video guys, dito, nandito ako guys sa aming asinan. Ito po yung lupa ng aking lolo sa mga tiyuhin. Yan. Uh, after twenty years, twenty-five years guys, ngayon lang ako nakaapak dito. Last na nakaapak ako dito guys ay papunta pa lang ako na Manila. Ngayon guys, after twenty-five years ata, andito na naman ako. Bibisitahin ko tong mga asinan nila dito. Yan guys, nag-umpisa na sila na magagawa ng kubo para makapagluto na ng asin. Yan guys. Dito po yung pinakamalawak na asinan sa Pangasinan. Tara guys, gala na tayo. Samahan niyo ako. Ang bibita. Ah! Guys, kasama ko yung aking pamangkin dalawa. Yan. Ito yung ito yung tubig. Tapos nilalagay mga kahon-kahon to, mga apat na kahon. Una doon sa pinakauna doon. Tapos pangalawa. Tapos pag, pag nakarating doon sa pinakauna, sobrang alat na yung tubig na yan. Kaya tapos ihulog na yan sa balon. Tapos pwede nang lutuin yan. Ito yung mga kahoy. Kahoy na pinapang ano nila. Pero wala pang gumagawa. Nag-uumpisa pala. Ito yung mga kahoy guys na panggatong. Yan. Ito yung mga panggatong na kahoy.
Talaga sa, ito, talaga sa pagbubuhay nito.
Oh. Yan. Ito yung mga panggatong na kahoy.
Ito na.
Ito yung mga asinan nila na hindi pa nagagawa. Yan, hindi pa sila nakapaggawa. Yan.
Ayan yung mga sulit natin.
Yan. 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 Ano nila ito, gagawin nila ito guys, tatambakan nila ng lupa. Tapos ilang weeks na nakatambak yan, tapos huhukayin. Yan. Kukurtihan ng pintuan yan. Diyan pinapasok po yung kahoy. Yan. Dalawa to. Yan. Ito yung pinaglutuan, hindi pa sila gumagawa. Yan. Ito. Ito yero po yan. Yan. Pupunuin po ng tubig yan. Ito yung kanilang balon. Yan. Yan. Yan yung balon. Diyan nila ihuhulog yung maalat na maalat na tubig. Tapos igibin nila dyan. Ilalagay dito sa yero. Tapos yung ilalim niyan, ilalim niyan ay pugon. Parang pugon siya. Ay may apoy. Yan. Sa ngayon di pa nila nagagawa. Sira to. Sira kasi naman ng tubig. Yan guys, gigala ko pa kayo. Simula pa lang sila magayos ng, ang tawag dyan sa amin ay, ang tawag dyan? Ha? Ang tawag dyan ay ano, uh, nakalimutan ko na talaga guys, matagal na talaga. Pangaradwan, yan. Ang tawag dyan guys ay pangaradwan, yan. Parang taniman lang ng palay, inayos. Uh, binungkal mo na tapos papatagin, papatagin yan. Yan.
Ito pa yung kahoy. Ito yung kahoy na sobra nila nakaraang taon. Ngayon, gagamitin na nila ito. Yan.
Dito. Dito.
Ah.
Gusto mo pumunta tayo sa bako hanggang doon na dito.
Han.
Hanggang doon na yun.
Nagano sila dyan, nag-aayos sila dyan.
Yung daanan na.
Oh.
Gaya nga ito niya pantalan.
Yan. Ito guys, yan. Simula na sila nag-aayos. Yan.
Saan yung kubo-kubo niya natin?
Saan? Ito? Yan, ito yung kubo pala ng aming tiyuhin na kakamatay lang nakaraang buwan. Yan. Shout out to sa aming tiyuhin. Yan. Kung saan ka man naroon. Yan. <laughs> Yan. Hindi ko na alam dito. Ah, dito, ito yung dating ano. Yan. Dito yung dating ano. Kasi ito yung kabila ano eh. Parang mali na. Hindi ko nakabisado.
Tara dito.
Yan. Ah, ito yung ano. Oh. Dito, dito pala yung dat, dam, aming dating ano. Ito yung aming, dito nakapisto yung aming kubo dati. Kubo ito. Dito nakapisto dati yung ano. Yan. Ito, dito dati nakapisto yung aming kubo. Noon, nung nagluluto pa kami ng asin. Hmm. Tapos ito, pilapil to noon, pilapil to. Yan. Wala na, yan ang nangyayari na. Iba, ibang iba na talaga. Yan, pilapil. Pilapil to ngayon doon, doon papatawid doon. Yan. Yan, nagbidongkal na yung lupa. Oh, yan.
Dito.
Ah.
Ang laki ng gambalan dito.
<clears throat> Malaki ang. Ano yan? Yan guys. Ito, si, puro sira pa. Hindi pa sila nakapag-ayos. Yan. By ano to guys, by December mag-start na sila dito. December hanggang May. Yan. Mag-start na. Nagpipilapil pa lang sila eh. Ah. Yan guys. Bali, ito pa lang yung ang nabago lang pala ito, yung nabago yan. Yung gilid na yan, dati yan daanan ng truck yan. Daanan ng truck dati yan. Ngayon, saan nadadaan ang truck? Yan. Wala nang daanan. Guys, yan oh. Sira pero hindi pa naayos. Ayusin po yan yan. Tulad yan, may tubig yung ano yan. Ganyan ang style niya. Yan. Wala pa. Ito mga kahoy na karino. Yan ang balon. Yan, kanya-kanya silang balon guys. Yan may balon niya. Yan.
Ito yung bala-balag ng karula na.
Yan.
Yung pagtulogan niya.
Mainit lang dito. Mahirap din dito. Pag ganitong ano, sobrang init. Yan. Summer na summer guys. Summer na dito sa aming probinsya ngayon. December na. December hanggang May ito. Tara na, balik tayo. Kuha tayo asin. Yan. Ay, may danita dyan, di ba? Papakit doon.
Hmm.
Kasi yung truck dyan.
Hmm.
Um,
Kainom ka na dyan.
yan.
Kainom na si Mac dyan.
Tara na, tara na.
Mamaya pa ako yun.
Ilata na si Mac dyan.
Ikaw nga dyan eh.
Pati nga dito.
Ayan yung mga ibon, oh. Ayan yung mga ibon. Ang taniman. Sinong, sinong pakwan to?
Uncle Dadong.
Dadong na. Adong.
Ay, ka.
Dadong.
Dyan, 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 dyan. Na natin.
Ayan sa aming tiyuhin. Yan.
Wala pang bunga yan. Ito yung kay Tiwa.
Yun niya pa. Gumagulo, ano, ito palagi ko rin. Ito guys, ha, kuha tayo ng asin. Hingi tayo doon sa may-ari. Baka hindi naman asin to.
Asin yan.
Tampain ko sa ano, sa... Kailan tayo sa ilalim. Lapit ko dito. At meron ditong ano, wala yung asin to. Ah, ito to eh.
Asin yan.
So guys, yung asin ng aming tiyuhin. Yan. Kuha ko na pa ano sa kanya, pa asin dito. Ah, dirty salt. Yan, tabang-tama to, dirty salt. Pang ano, pang ano sa pain guys. Pang ano sa tilapia, pang pang asin. Hindi ko na pupunuin, mabigat eh. Malayo, malayo pa kami. Tama na muna yan. Sunod ulit. Kuno, puno yan. Marami pala dito. Ilang sako pala to.
Ano to guys, ginagamit nito pag mag-start na sila na mag ano, mag-asin. Lalagay dyan sa pangraduan. Para mag-asin yung mag-asin yung ano, tubig. Ito guys, yung sa tingin mo itong ano, itong asin, yan. Yan lang asin kinuha ko guys. Ano to, kaya maitim siya, dirty salt. Yan. Ito yung asin na niluluto sa araw, hindi ito niluluto dito sa ng apoy, kaya malaki. Graba kumbaga. Timba, dala ng dalawa kong pamangkin yung aming kinuha ng asin na kalating timba guys. Uwi na kami. Maraming salamat sa lahat na nanood ng aking short video dito sa aming asinan. Uh, hindi lang ko na ipakita ng luluto kasi pa-start pa lang sila gumagawa ng, as ng nilang kubo-kubo mga by January mag-start na po to. Maraming salamat lahat sa nanood. God bless us all. Taas ang kamay!